Former Congressman Isagani Zarate. Let's take or let's get his comments, reactions or analysis sa sini mga kaaksyon nga development regarding sa aton nga mga foreign affairs kag international ties. Kong, good morning. Si John Diaz diri sa Aksyon Radyo.
Good morning. Mga Bacolod, Negros.
Yes, Kong. Thank you so much. No, medyo ga choppy nga itong signal pero basi maka-adjust ng gamay, Kong, no? Anyway, Kong, may ara sang trilateral summit no kon meeting ang tatlo ka mapungso. They talk and they said this is the first ever trilateral summit sa tunga sang US, Japan, and Philippines. Ginatutukan ang issue sa South China Sea. May development, may nagwa nga report nga may ara gali kuno siyang ginatawag nga gentleman's agreement si former President Duterte and ang China. What's your take on this particular developments, Kong?
Yes, Action. No? I think we are again in a very unfortunate situation in the middle of this rivalry sang duha ka mga dalagko nga pungsod nga mga imperialist countries, no? Like US and man nga bahin ng China, no? Kaya ang main ano gid contenders, Action John, China kag ang US, no? Trying to exert their dominance diri sa ginatawag nila kung sa US ang iya gusto i-dominate ang Indo-Pacific region, no? Encompassing the countries within the Ocean and Pacific Ocean, no? Siya gusto dominate dira ang nga region. And then China naman ang iyang ginatawag diri sa South China Sea nga
Kong, for the meantime, no, we'll cut you, Kong, no, we'll call through special communication kay medyo choppy gid ang aton nga signal. Once again, balikan naton so that may ara kita maka-action sa background and will give us an analysis or masiling aton naton abi context or overview, no? Kung ano bala, why nga may mga summit nga ginpatigayon diri mga ka-aksyon nga ang Estados Unidos or US and Japan are trying to intervene sa issue sa South China Sea. Congressman Zarate is already mentioning may ara mga ka-aksyon siyang forces that are actually influencing like China and US. Kong, you are saying this is a battle in between two big nations, China and US. Yes, am I right, Kong?
Yes, tama ina siya, Action John, no? Ang major contending parties gid diri nga trying mag-dominate, no, sa diri nga region ang US kag ang China. Kag kita iya amo na ang nagiging daw sentro sang agawan karon sang ila kung sino ma-influence nila, no? So syempre ang Pilipinas, very strategic ang location naton sa Pilipinas sa diri sa ginatawag nila nga region, no, South China Sea or Indo-Pacific region. Amo na nga Kita man ang naging daw ano nila paborito karon sang duha ka pungsod, no? And syempre, in the previous administration, sa Duterte administration, very clear tong ginsiling niya, mag-pivot to China siya, maghalin siya sa Amerika. Karon naman sa Marcos administration, clear din ang makita naton, klaro man, no, nga si Marcos is allying the position of his administration sa interest ng US, no? So sa amon niya, Aksyon John, hindi ini nakasunod dito sa aton ginatawag nga independent foreign policy because maipit kita sa duha diri ka mga pungsod, no, nga silang gaaway for dominance and daw kita bala ang ila ginabala sa kanyon, no, kay kita ari diri sa very strategic location. Remember, Aksyon John, kung mag-inaway man ini si China kag si Amerika, I don't think they will resort to a shooting war.
Oo.
Ngaa man, no? Siyempre, mga superpowers na sila eh. No? But ang maipit dira, ining mga paon nila, mga pawns nila diri sa baba. Remember, ang US, ang number one creditor niya or ang number one market niya ang China pa gihapon. Ang number one manufacturer niya ang China man gihapon. Ang number one trading partner ng China ang US man gihapon. So, at the end of the day, negosyo lang na sa ila, pero sa aton niya dire, kita ya ang maapektuhan, no? For example, kung amo gid ni ang matabo nga kita ya gin-align na naton ang aton naman interest sa US, magsiling abi ang China nga ma-impose kami sang economic sanction sa Pilipinas. Mabatas bala sina? Masuportahan bala kita sa Amerika sina? Or kung magsiling naman ang Amerika kay i-align naman naton ang aton na interest diri sa China, we will also impose sanctions dira sa Pilipinas. So ang gina-assert namon niya sa Bayan Muna, kag ari man na sa aton nga konstitusyon, na we should craft our independent foreign policy, no? Hindi man kita makipagbato sa mga dalagko nga mga pungsod o banwa, pero dapat ang unahon naton ang interes ng Pilipino kag ng Pilipinas, no? Hindi kita dapat magpa ano ini na we will take sides, no? Even if siling nila ining trilateral meeting, Aksyon John, ay hindi man ini para to counter China. It's just to strengthen our relationship, no, as trading partners, as allies.
But very clear ang agenda ni Biden, no? Hindi lang ng Biden, even in general the US foreign policy, no? Remember sang una nag-pivot sila didto ang ila concentration didto sa Middle East, sa Afghanistan. Tapos nakita nila, uy, ginpabayaan naton ang Asia Pacific or Indo-Pacific, nag-dominate ang China. So karon naman nag-pivot to Asia Pacific naman sila or Indo-Pacific, no? All of this, Aksyon John, negosyo lang gid lang ang nakita nila diri, no? Market, merkado sang ila produkto, sources of raw materials, nothing else, no? So tani ang aton nga gobyerno will think in this kind of situation na hindi kita dapat naipit, no, kung magbanggaan ining duha ka dalagko nga mga pungsod.
Now we are here, Cong, no, sa sini nga situation, may ara na ongoing nga trilateral meeting. Ano ayan ang ginalantaw nyo holistically, ha, sa kabilugan? Anong epekto sini diri sa pungsod Pilipinas if ever gid man magsigi-sigi ini and if ever may ara sang feedback o kung sabat abing China?
Ang isa ka effect, immediate nga epekto sini, we will become be a battleground, no, sang grabe nga mga battle of words, propaganda, counter propaganda, even economic wars ng duha ka pungsod nga ini, no? Remember, Aksyon John, isa ka indication na si Marcos gin-alay gid niya, gin-align na gid niya ang iyang interest sa Amerika, ang pag-expand niya sa mga EDCA bases dayon, no? Paglingkod, start nga naglingkod siya sa Malacañang, daw gindungagan niya apat bala o lima ka EDCA bases na ma-access ng Amerika, no? So hindi naton gusto, Aksyon John. Makita man naton karon ang number one negosyo pagid sang Amerika is giyera, no? Ara sa Ukraine, dira sa Israel, for example, no? Kay ang ilaga number one big dollar earner export is mga ano pagid, mga armaments, no? So hindi naton gusto nga ang aton nga pungsod Pilipinas maging magnet kita sang atake sang mga pungsod nga hindi man necessarily kalaban naton, no? Naging kalaban lang naton because we align our foreign policy with a country like America na ang iya pirmi gusto there is an unending wars all over the world, no? Kay kung imo bala i-count karon kung pila ka ila ang numbers of ongoing wars all over the world, ara gid pirmi ang Amerika da kay siya ang naga-supply sa mga armaments, no?
So, hindi ang hindi naton gusto. Ang problema sa Pilipinas karon, how can we survive and recover, especially kaya naghalin pa lang kita sa COVID-19 pandemic, no? Way pa kita fully naka-recover sa COVID-19 pandemic. In fact, lubog kita sa utang karon, no? Ang Marcos administration, sige ka pangutang, sige ka pangutang, no? Just to keep us afloat. No? So, amo tani niya ang aton nga tutukan. Hindi nga we will join in this war of dominance, no? Hegemonic wars ng both countries, no? Hindi lang Amerika, kundi pati man ang China.
That is more on ano, Cong, no, economic and geopolitical. Pero istoryahan ta bi, Cong, give us your own observation to this one. Kay ang isa ka senior US official nagklaro sa mga reporters sa katapos ang media didto sa Estados Unidos nga ining pagsinapol sang US, sang China, sang US, sang Pilipinas kag Japan, direkta kuno nila nga sabat bala sa pagpangilkil, pagpang-abuso sang China diri sa South China Sea, nga amo ning ginaagawan nga teritoryo sang Pilipinas kag sang China. Kumbaga, gusto kuno nila maghatag sang crystal clear nga mensahe nga nagahimbo, no, kun abi unified ang tatlo ka mga pungsod nga respetuhon kung ano tong ruling nga pabor sa Pilipinas. Ano ayhan, Cong, ang epekto sini dira sa sitwasyon karon sa ginaagawan nga teritoryo?
Dira mo abi gid ya makita ang hypocrisy sang US, no? For saying that for the longest time, for several years, no? In fact, even after, even before nagdaog kita ya sa International Tribunal on the Law of the Sea, no? Sa kag Sa arbitration, no?
UNCLOS.
Ginasiling na naton nga ang China is, ano, is now becoming aggressive. Tapos <clears throat> tani ang mga dalagko nga countries nga concerned man should tell China to be responsible global citizen, no? Pero ano ang ginhimo sang US? Wala man, sige lang siya kanegosyo sa China. Hasta gin-occupy na sang China ang Scarborough Shoal, no? Kag madamo na, ti nag-ano bala ang US nga nag-ano siya nga, "Oy, gin-occupy na inyo teritoryo, we will come to your kuan, we will come to your aid." Why? No? So, niya, siling siya, kay nakita nila nga after several years, siguro na-underestimate nila ang capacity ng China. Ang China karon is very dominant na. Ginagamit nila ang ano karon sa Pilipinas, ang sitwasyon sa Pilipinas, no? So that's hypocrisy, no? Kung ako magsiling, no?
Of course, karon ang aton gusto, may tuod-tuod nga problema dira sa West Philippine Sea, no? Nang aton part sang, kasi ang ginatawag naton nga West Philippine Sea, hindi man na entire, part lang ina sa ginatawag nila nga South China Sea, no?
Oo.
Nga dako, no? Ang West Philippine Sea, tong klaro nga ara lang gid sa aton exclusive economic zone or even tong ginatawag naton extended continental shelf, no? Pero ang ginaduso naton dira kay madamo man mga claimants dira, may ara man ang Vietnam, may ara ang Brunei, may ara Indonesia, kag iban pa, in fact Taiwan even, no? Ang multilateral code of conduct dira sa mga claimants, no, nga tani ang gusto naton wala mag-dominate, no? Dira sa ina nga region or dira nga dagat, kag himo in fact gusto naton i-demilitarize ina eh. And mahimo siyang zone of peaceful navigation by all parties, no? So pero ang natabo karon dira, Action John, gina-militarize, no? Na-militarize na. And one of these days, maging ano gid na siya, maging powder keg gid inang West Philippine Sea or South China Sea or Spratlys, no? Because of what is happening now.
Okay, okay. Anyway, thank you so much gid, Cong, no, for giving us an overview sang sining nga nagapadayon karon nga trilateral meeting sa tunga sang US, Japan, kag Pilipinas. Good morning sa imo dira, Cong.
Good morning, maayong aga, damo man salamat, Action John.
Thank you so much.
Action Hotline.
As what I mentioned, ongoing sa karon, no, ining ginatawag naton nga trilateral meeting. This is the first time, according, mga ka-aksyon, sa report, the first trilateral meeting nga ginapatigayon. Present digto, magsiling kita pagsinapol, ara mismo si US President Joe Biden, of course, President Bongbong Marcos Jr., Japanese Prime Minister Fumio Kishida, no, ang ginakabig nga multi-layered cooperation sa tunga sa mga kaalyado nga mga pungsod kag like-minded countries, no, pareho kuno nga vision o kon ila panan-awan sa pagdumala sang ila pungsod.
Action Hotline.
And they are considering it nga ining pagsinapol could maintain, makapabilin kag mapabakod pa gid ang free kag open international order base naman sa ginasunod nga layi.
Action Hotline.
Ginakabig ini nga maragtason, mga kaaksyon, bilang isa ka okasyon nga may ara sang signipikante nga epekto agod nga maduso ang pila ka mga adbokasiya sang tatlo ka mga nasyon.
Action Hotline.
Ahead of the summit, ambal ko na kaina, it was made mention by a US senior official nga ining pagsinapol nga ginapanigayon sang tatlo ka mga pungsod, isa ini ka crystal clear nga mensahe para sa pungsod China sa iya, mga kaaksyon, agresyon o kon agresibo nga tikang kontra naman sa iban nga mga pungsod, labi na ang Pilipinas.
Action
Remember, mga kaaksyon, nga ang tension are rising in South China Sea, and with China intensifying the shooting of water cannons agud nga blockingan o kon punggan ang pagpadala sang supply, no, gamit ang pila ka mga sakayan sa mga daily necessities sa mga militar nga yara sa outpost, mga kaaksyon, nga nagamarka sang territorial claim sang pungsod. Amo ni ang ginatawag naton nga BRP Sierra Madre.
Action Hotline.
Sa nakaligad lamang, may tatlo ka mga Pinoy nga mga militar ang pilason kag isa ka Philippine Maritime Vessel ang naguba bangod, mga kaaksyon, sang sini nga insidente. This incident has pushed Marcos firmly sa Western camp, mga kaaksyon. And he said that I want to be clear, then hambal ni Biden diri, no, that the United States defense commitment to Japan and to the Philippines are ironclad. Puwerte kuno kabakod ang ila, mga kaaksyon, nga pagsuporta agud depensa ang pungsod Pilipinas. Here's the interaction between US President Joe Biden and President Bongbong Marcos ng Pilipinas.
Today, we mark a historic moment, the first ever leaders summit between the United States, Japan, and the Philippines. And it's truly an honor to have you both here as we begin this new era of a partnership. And today, we commit to writing that story in the future together, to building the Indo-Pacific that is free, open, prosperous, and secure for all. This is something I know you've discussed with Vice President Harris during her travel to the Indo-Pacific. And I want to be clear, the United States defense commitments to Japan and to the Philippines are ironclad. They're ironclad. As I've said before, any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our Mutual Defense Treaty.
We meet today as friends and partners bound by a shared vision and pursuit of a peaceful, stable, and prosperous Indo-Pacific. It is a partnership born not out of convenience nor of expediency, but as a natural progression of a deepening relation and robust cooperation amongst our three countries. This is a meeting that looks ahead. As we deepen our ties and enhance our coordination, we seek to identify ways of growing our economies and making them more resilient, climate-proofing our cities and our societies, sustaining our development progress, and forging a peaceful world for the next generation.
Action Hotline.
That was a very short exchange, mga kaaksyon, sa tunga ni PBBM kag ni US President Joe Biden sa nagapadayon karon nga trilateral meeting.
Action Hotline.
May nagagwa nga issue regarding sining isa sa mga istoryahan didto was the concern about the South China Sea or the West Philippine Sea, mga kaaksyon. Damo abi, no? Problema bi naton diri sa Pilipinas, kay daw hindi kita magsalalanto ang aton panindugan.
May ara mga talawan, may ara man porte kay isog, may ara iban isog baho.
Action Hotline.
May isog sa pagpagwa sa mga mensahe kon statement, but wala man sang aksyon.
Action Hotline.
Ina bala puro tika lang man bala, mga ka-aksyon, haw. Daw wala gid kita nakita gani nga sila nagpanguna para naman nga magsugod sang ginatawag naton pagpabakod sang adbokasiya para mapamatud-an nga kita diri sa Pilipinas, we are very much firm and committed to protect our sovereignty.
Action Hotline.
May iba naman nga nagapaisog-isog lang. May ara man nagapaalam-alam.
Action Hotline.
And of course, may ara man, mga ka-aksyon, nga daw sila lang bala nakabalo sa kung anong ila dira nga ginahimo, ilabi na kung ara sila sa gobyerno.
Action Hotline.
Now, the exchange in between the President Bongbong Marcos Jr., the rift sa tunga nila ni anay President Rodrigo Duterte continues.
Action Hotline.
Even up to the point, mga ka-aksyon, matapos mahibaluan diri ni PBBM kag ginkumpirmar sang anay spokesperson sang Duterte administration. Ining si Attorney Harry Roque, kis abi kabasa man baba mong, no?
Action Hotline.
Nga pinagusto naman sa kuno nung iya ginapangwakal, tubtob naglabot sa punto nga daw iya diri nabuy-an nga may ara kuno sang gentleman's agreement sa tunga ni Xi kag ni Duterte.
Action Hotline.
Gentleman's agreement nga mangin status quo ang West Philippine Sea.
Action Hotline.
I don't wanna use the term disputed water area. In the very first place, wala niya ginaagawan? Waay ya ginaagawan ang West Philippine Sea.
Action Hotline.
Kay nga man, ang West Philippine Sea, ato niya ini ka Pilipinas ya.
Action Hotline.
Di ba may ara na international ruling nga nagasiling nga this particular territory or this particular water, form of water, owned by the Philippines.
Action Hotline.
Kaya nga masiling kita nga why the politician, Philippine politicians are using the term nga ginagamit naton disputed water.
Action Hotline.
Ako narigmaan gid ko mamati, permi masiling ginaagawan nga teritoryo, ginaagawan nga teritoryo. Wala iya ginaagawan ang teritoryo nga ini. In the very first place, it was honored, it was awarded to the Philippines that it is ours.
Action Hotline.
It is part of our international, anong panawag na? EEZ.
Action Hotline.
Di ba? Parte niya sa aton, why niya ginaagawan? Nang-agaw niya ang China.
Action Hotline.
That's the very point, mga ka-aksyon. Ginaagaw o kung nang-agaw ang pungsod China.
Action Hotline.
Amo gid ang pinakainitan ko sa tanan mo nagapang-agaw, bala.
Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.